Hello guys! Welcome back to my channel. Today, ipapakita ko sa inyo ang simpleng tirahan dito sa Poland. Perfect for couples o mag-asawa na naghahanap ng budget-friendly na lugar. So, ito yung main room. Meron tayong king size bed, maluwag at komportable kahit dalawa kayo. Meron din tayong small table na pwedeng gamitin sa work o kainan at isang cabinet para sa mga damit at gamit. Dito naman sa ating kitchen area, meron tayong gas stove at oven. So, pwede tayong magluto ng masarap na pagkain kahit araw-araw. May washing machine na rin para sa labada. Of course, may hanging cabinet para sa mga plato, baso, at iba pa. Dito naman ang toilet. Simple lang, malinis, at functional. Ang accommodation na ito ay good for two, ideal para sa mag-partner o bagong kasal. Ang bayad dito ay 1,400 PLN per month at kasama na sa presyo ang kuryente at tubig. So wala ka nang iintindihin pa. Sa panahon ngayon, hindi kailangan engrande ang tirahan para maging masaya. Ang mahalaga ay komportable, maayos, at may kapiling kang mahal sa buhay. Sa halagang abot kaya, may sarili kang espasyo na pwedeng tawaging tahanan. Ang simpleng pamumuhay ay hindi hadlang sa magandang kinabukasan. Ito'y unti-unting binubuo kasama ang taong mahalaga sa'yo. At ayun na nga, mga angkol. Sana nagustuhan nyo ang quick tour ng isang simpleng tirahan dito sa Poland. Kung naghahanap kayo ng practical at cozy na lugar na swak sa budget, this might be the one for you. Don't forget to like, comment, and subscribe. Para sa more kwento about life abroad, kita-kits ulit next time sa aking vlog. Ingat kayo lagi.
Ankol Joe.